Yan. Yung angas. Parang artista, boss. I-mute mo na lang to, ah.
Hindi, hindi ko yung yan. Sige. Okay na ba?
Angas.
Naka.
Sige, ano na, rolling na.
Okay, hello, what's up? Welcome back to my YouTube channel sa araw nga na ito.
Yan, mga dapat.
We're here sa uh, Malacañang of the North, no? Ah, uh, at ayun nga, yun, yung pakita mo yung ano, pakita mo yung ano natin, pakita natin.
Pakita natin yan, boss. Ayun, oh.
We're, let's have a tour. Uh, but before we proceed, don't forget to like and subscribe to my YouTube to my YouTube channel and click the bell notification uh, bell notification button for more videos, no?
Uy. Wait lang, boss. Oh, sige, tuloy, tuloy. Hey.
Uh, by the way, by, so ito yung ano natin, yung ito natin, no?
Wait lang, wait lang, wait lang. Dito mo natin mga ano, galawan.
Oh, by the way, eh, meron tayong special guest, yan, diba?
Yan. Okay na.
Mga special guest natin.
Shoutout mo muna, special guest.
Ayan, mga special guest.
<laughs> Para mga gangster.
No, ah, uh, isa-isa na, isa-isa, isa-isa po natin silang, isa-isa po natin silang, uh,
Oh, oh, pipipi ako.
Hello guys! So, ayan, uh, meron tayong transition. Ito yung inside of the Malacañang of the North. Ayan po, dito tayo sa, ayan, Ilocos Norte. Yes, we have, uh, ayan, pabida, no? So, ito ang, uh, ewan ko kung terrace, terrace ba to or lobby or bal- balcony, whatever. Yan, napakaganda ng tanawin dito sa uh, Malacañang of the North, no? Oh, ito, ito, another special guest natin. Pa Ayan.
Okay na.
Okay, yo, yo, kanina nga. Kanina ako may hawak ng camera, pero ngayon, uh, si Papi Chan naman, as usual, uh, siya ang special guest.
Hmm. Yun o, oh, tayo o. Oh, tingnan mo. Oh, sige, oh, oh. Oh.
So, tingnan natin yung tanawin dito.
Oh, tabi dyan, tabi dyan. Ano yung tanawin?
Napakasaya, napakasaya mag-swimming.
Oh, ayan, oh. Ayan, oh.
Yan. Uh, ito yung, ayan, ano ba to?
Oh.
Lawa, dagat, whatever. Tapos, ito naman yung uh, rear view ng Malacan ng Malacañang of the North. Yan. No?
Yan, oh.
Uh, this is uh, my first time pumunta ng Ilocos, no?
Oh, yun.
Uh, uh, mansion.
Ano, ano yun? Hindi mo alam yun? Ano ba yan? Hindi natin alam ano yan eh. Sumi.
Sige, sabihin natin mansion na lang yan.
Mansa niya. Sinumin ko ha.
<laughs> It's, uh, ito, mansion.
Oh.
Siguro. Tapos yung tubig yan, yung tubig, ayan, dagat ba, lawa. Mukhang masarap mag-swimming dito, no?
Picture daw, picture.
Picture, oh, teka, sandali. Oh.
Picture!
Oh, picture muna, sige. Cut muna.
Okay na, boss.
Okay, so ayun nga mga kaibigan. Ito yung ano na, yan.
O yun.
Oh. Ito yung inside of inside of the Malacañang, ano, Malacañang of the North.
Tingnan muna natin. Papakita muna natin. North.
Ayan. Oh. So, meron tayo dito. Oh, ba, ba, let's magpapanggap tayong uh, president pag gaganyan. Ayan.
Oh. Oh, sama ka daw dun muna.
Oo. Uh, sige, uh, mama, mamaya, ma, may mamaya uh, I'm going to take a photo para dyan, para kunyari ako yung ako yung presidente, ay ako yung governor ng Ilocos.
Oh. Ayan. Yan, tama.
Another, ito po yung another na nakalagay sa, ano ba yun? Sa Malacañang of the North. Yan po. Yan, yung mga exhibit, another exhibit po ng ganyan. Yan po. Tapos, this ito po, isang diorama. Yan po, I hope na nag-enjoy po kayo sa kakapanood po sa video vlog natin. Yan po. Yan. Okay. Yan po. So, yan. This is, ito yung upuan kanina na kung saan tayo nag-picture taking kaming lahat. This is what we yan. Yeah. Yan. Ito po yung uh, bedroom. Bedroom ng bedroom, no? Tapos uh, may nakasilip. Ah, bodega pala. Ay, may multo! Eh, joke lang. <laughs> Okay, ah uh, naka, nakasarado na yan. Yan, okay? Yo, hands up please. So, di tayo pwedeng gumalaw ng kahit ano dito. Kaya please respect. Respetuhin po natin. Alagaan po natin mabuti ang mga naka-exhibit. Okay, so that's where we're here sa second floor naman po. Dito tayo sa second floor ng uh, Malacañang of the North.
<laughs>
So, yan. Meron pa tayo dito.
Ano ginagawa dito? Ano ginagawa nila dito?
Ano? Ah, siguro feeling ko ito yung ano nila, yung living room.
Living room.
Living room. Living room nila kasi dyan sila ah, nag-uusap.
Yan. Dito tayo daan. Dito tayo.
Dito muna, dito muna. Dito muna, dito, eh, sige, sige, pagbigyan, pagbigyan muna, pagbigyan muna.
Dito na.
So, yung kanina, ko yung kanina, ah, uh, yung balcony, living room, balcony, whatever.
Living room.
Ito naman yung terrace, yung terrace nila. Ayan.
Parang artista niyan, boss.
Napaka, napakagandang tanawin naman po natin dito, no? So, okay na tayo dito, doon naman sa kabila, sa kabilang ano, kabilang pwesto. Yan. Ah, uh, ito naman. Oh, oh, oh.
Asan na sila?
Napakasim, napakasimple ng mga gantong ano eh, no?
Oo. Oh, dito, ano ginagawa nila dito?
Ano?
Ano ginagawa nila dyan?
Ito, itong kama to, this yung king size, king size na ano na kama.
Ayan, ano ginagawa nila dyan?
Hindi hindi lang hindi lang hindi lang yan king size or uh, it's either king size or kung masyado kang malikot matulog, pwede kang uh, kaya pwede kang gumanyan, no?
Ah. Ah. Oh, sub, cameraman, sub, cameraman.
Oh, oh magasab daw si ano, papit siya, no? Papit siya, magpakita ko muna.
Yan.
Okay, ah. Uh, ayan, tapos ano pa ba?
O, sige. O.
Ito pa, ito pa isa. Ito pa, ito pa po yung
O, sige, bibidyo natin yan. O, o.
So, ito pa isang uh, living room. Ewan ko, living room ba to or staff room, whatever.
O.
O, hand. Oh, hindi, joke lang.
Bawal yan, no.
Joke lang.
Bawal yan.
Hands off, please. Okay, bawal yan, bawal yan.
Bawal yan, o.
Oh, dito na lang. Okay, joke lang. Siyempre, ano, baka, baka ba yan.
Bawal yan. Bawal yan.
Also, respect natin, no? Yan. We have also yung terrace.
Okay na yan. Dito labas na tayo. Wala na yan. Labas tayo.
Oh, labas oh. O, sa isang direction muna ulit tayo, mga kaibigan. Ano yun? Oh, ito.
Ay, kanina pa yan. Kanina yan. Nano natin kanina yan.
Wala na. Tapos na dyan, tapos ka na dyan, oh.
Oh, tapos na tayo dyan kanina.
Cut na.
Hindi, at dito, dito ulit. Sige, pa, padaan muna natin sila. Dito naman tayo sa, ito yung, shoutout mo sa tita ko.
Ay, shoutout dyan, oy. Napadaan ka dyan, ah. Napadaan ka.
Ito yung, ito yung, ito yung malaki, ito yung ano, ito yung big, yung king size sala nila, o yung king size living room. Oh, may living room, may dining, dining room, makapagkainan natin yan. No? Yan, lalo pag, lalo pag may, ano, pag may party-party sa loob, marami kayong bisita, o marami kayong mga upuan dyan.
Yan.
No? So, ito pa, oh, mga pictures, yeah, may, may, mga, ito pa yung mga makalumang pictures ko na.
Tignan natin yung mga picture. Eh, oh. Binoto mo ba to?
Hmm?
Bumoto ka ba? Ay, hindi.
Ah, uh, Rastaman yata binoto ko nun eh.
Hindi ba, iba, iba. Ah, si Rasta man daw binoto niya.
But, but, wait, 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 wait. Ayan, uh, kung mapapansin niyo po, ito yung, ay, yung mga, yung mga ganyan pictures, yung mga makalumang pictures, uh, mapa, naka black and white, no?
Oo.
So, ayan, tapos na tayo sa, sa sala.
Cut na. Putang na, haba na eh.
Dito tayo, dito tayo, dito tayo. Oh, so, oh, may isa pang, may isa pang kama dito.
Wala na, cut na.
Pero, oh, may isa pang kama dito, may isa pang kama dito mga boss, oh. Oh, another kama ulit, yan. Oh.
Sino to? Ay, si ano.
Si, yan, we have yung, ayan.
Oh, yan.
So, ayan.
Cut lang. Hindi na natin yan. Oh.
Hmm. Okay. Okay, cut na. Oh, kasi na, na si Papi Chan, yan.
Oh, cut na, cut na.
So, we miss one spot here, no? Ito yung another, ito pa isa pa natin. Oh, balik. Oh, ito, naabutan niyo ba itong karton na to? Balikbayan box. Kung naabutan niyo yan, dapat tatlo na anak ninyo. De, joke lang, no? So, we have, uy, ay, de, joke lang. Ito, we, we have rocking chair here. Di ba yung pag yung mga lolo't lola natin, uh, kadalasan, dito no, dito na uupo, dito na uupo, no? Rocking chair. Rocking chair ba tawag dun? Kasi ito yung mga makalumang, uh, makalumang products, no? Yan. Sa eka nga nila, kapag naabutan mo na yan, uh, pag naabutan mo yan, dapat tatlo na anak mo. Charot. So yun nga, tawa, pa, palabas na kami ng Malacañang of the North, no? So si Papi Chan kasama ko yan.
Papi Chan.
Oh, no? Ah, oh, to, oh, i-subscribe niyo po siya, no?
Nag-trending noong twenty twenty. Oh, di ba?
Ah, yun nga, ah, na natapos na natin yung Malacañang of oh, napakita niya kanina, yung Malacan Malacan Oh, yan, yung yung Malacañang of the North, ito nga po, ah, na
Oh, sige. Natapos. Pakita mo daw, pakita mo, pakita mo. Oh, pumunta, pumunta ka doon sa harapan. Ayan. Ayan. Ba't walang south?
eh North North na North Malacañang of the North.
North nga, ano. Sige, north, north, north.
So ano, uh, sa susunod, after after ng Malacañang of the North, uh, meron pa tayong ibang pupuntahan na lugar, no?
Pre, ako naman.
Hindi, may dito ako sa
Ano yan?
Yeah.
likod.
North and South.
Yan, oh, yan, sige.
South.
North, eh, North, South, East, West, tapos North, North EDSA, ano ba?
North EDSA. Saya.
South EDSA, may South, may South EDSA ba?
Walang South EDSA.
Ano lugar mo? Anong lugar mo na to?
South Mall.
Anong lugar daw to? Tinatanong ng viewers.
Ah, dito ng West, ano daw eh, Ilocos, basta, Ilocos Norte, no?
Ilocos Norte. Norte. Pa-North. Sino binoto mo?
Si Rastaman yata.
Ryan, si Ras. Safe yan.
What, what, what you gonna do with the big butt, butt? Yun, no?
Cut, cut, cut!
So, ayan, sige, ayan.
Cut, cut. Baka mabash tayo eh.
<laughs> Cut, cut, pusa, pusa, na.
Rastaman.
<laughs> Oh, si Rastaman.
Rastaman pala binoto mo. Punta ka dito. Eh, ka dito.
<laughs> Kaya nga, ano eh.
Okay, our next destination is dito po sa Lighthouse. Yan, tapos na tayo sa Malaca eh, Mal- Malacañang of the, of the North, tama. Ah, uh, <clears throat> ito naman yung next is yung Lighthouse.
Ibaw, ibabaw.
Okay, pinakaibabaw. So, ah, akyat tayo na akyat hanggang sa mga kaya natin. Yo, okay na, boss.
Ano na? Oh, oh yo, let's go!
Mga, ayun nga mga kaibigan, ito, ito yung pinakamagandang view natin, yung ano, lighthouse.
<laughs> Oh, oh.
Oh, relax ka lang, Papi Chan. Ito yung top view ng ano natin, no?
<laughs> Oh.
Ng lighthouse, no?
Nanga niyan, Lighthouse.
Ayan, ito yung, yan yung dagat.
Sino yan? Sino yung nakaputi?
Oh, may shoutout tayo dito si Papi Chan, the statue, Stuntman, yan, tapos
<laughs>
Si Santo Papi.
Santa Papi, Saint Papi, no?
Saint Papi.
Chicken nuggets, joke lang. Anyways, yan.
Anyways.
At sarap, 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 sarap sa mga isa ngayon, no? Kaso nga lang, ano ka? Kaso nga lang, huwag mo dapat sa akin yung camera, tanga doon. Ayan, ayan, masarap lumangoy dyan, kaso nga lang, daming pating, eh, no? Ayun, uh, kanina kasi, nag-trek, nag-trek kami, kala namin, uh, ma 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 mahaba yung lalakarin.
Ay, sorry, sorry, sorry.
Ngayon, eh, kaso, ano lang pala, ang lalakarin pala namin is parang ano lang, mula, mula kanto hanggang ano, hanggang, parang two,
O kaso hindi. Shoutout mo muna si Sir L J. Shoutout mo muna.
Shout mo si L J.
two walk distance lang, no? By the way, si, ano, si L J Udtohan, shoutout sa iyo dyan, no?
Dito sa YouTube, sir, thumbnail.
Ano, ano ba yun?
Shoutout mo muna si Sir L J.
Pre, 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 may dadaan, pre, may dadaan.
Kaya nga, siya shoutout ko na nga. Siya shoutout ko na nga Sir L J kasi wala siya.
Macario, kulit mo.
Ano?
May dadaan.
Shoutout mo muna. Di naririnig eh.
Oh, alam ko may dadaan niya. Oh, against na naman tayo. Malakas ang hangin ngayon.
Ano mo naman yung sa mukbang vlog namin?
Ayan.
Panoorin mo yun, laptop yun, tingnan mo.
Oh, ayan, eighty, no?
Oo.
Ayan, uh, lalakarin na namin. Alay lakad kami, no?
Kaya pa nga kinikita na.
Kasi, kala namin masyado mahaba. Yung pala, ano lang pala. Ah, uh, two steps down, two steps upward din pala yung ano natin.
Ganun-ganyan lang pala.
Kaya yun.
Tawan.
Po mga kaibigan, ayan, uh, meron tayong, nasa, dito tayo sa may horseback riding. Mapapansin niyo po doon sa may pinakadulo yung, ayan oh, yung ayan, yan yung mga wind farm na, na, no, ito, ayan, example to ng wind farm. Yan, uh, sa tuktok, sa tuktok nito, uh, sa pinaktuktok, ayan, ayan, uh, ayan, mga wind farm na yan, no? Uh, sobrang lakas ang hangin kasi malapit tayo sa may dagat, kaya gumagalaw din yung mga windmill. At malamang, malamang uh, malaki na natitipid sa kuryente pag gaganto kasi ang daming windmill at may nakita rin akong solar farm dyan. What's up? Yun nga, no?
Yo, what's up?
Uh, utang na loob ba kayo? Mga ganyan warning na kayo, ha? Ayun nga, ayun, uh, ganda ng tana ganda ng tanawin dito, no? Ganda ng, ganda ng tanawin dito, yan. Tapos ano, uh, lalakad, mag-aalay-lakad ulit kami. Alay-lakad tayo mga boss. Ayan, tingnan yung mga nilalakad namin. O, mag magpapaka-moonwalk tayo. Ayan, moonwalk.
Pag natapakan ko,
Ayan, ayan, ganda ng tanawin, no?
Boss, nasaan yung case ng cellphone mo?
Ang sarap pag, sarap pag ano? Lakas ng hangin. Woo! Lakas ng hangin dito.
Malapit tayo sa dagat. Ayan, ito yung, oh, meron pa yan, oh. Eh. Oh, may mga nag-horseback riding pa.
Okay na dito, pre, oo.
Oh, ito. Oh, we have. Ayan, ayan pa mga, mga tropa. Mga tropa, yeah, marami, may, may ano pa dito, bundok. Bundok ba to? Oh, yan, no? Ayan, sarap, sarap, sarap tumambay dito, no? Sarap, ano, sarap ma- mag-stay together dito. Woo, lakas ng hangin. Yun nga, mga, yun nga, mga tropa, ayan. May tulay pa tayo dito. Ayan. Ito, pinaka, yan, ano natin, mga tulay. Tapos meron pa dito. Yan, ito naman. Kanina, doon kami, doon kami sa pinakadulo galing. Yan, sa pinakadulo kami galing. Pero, ngayon, ito na dinadaanan namin. Ayan. No? Ah, kanina, sobrang, kanina, kinat namin. Kasi, kanina kinat namin kasi nga, ah, masyadong umambon kasi ang lakas. Eh ngayon, hindi nga, hindi na, hindi na umambon, biglang ano naman, ah, tirik naman ang araw. Although kahit tirik, tirik yung araw, hindi naman ganun kainit. Yo, yun nga mga kaibigan, dito na kami sa pinakadulo. Dulo ba to? Pinakadulo ng nilakbay namin, no?
Dulo.
Ah, mapapansin nyo, ah, kami, kami forward.
Oh, kami, kami.
Ah, mapapansin nyo, ito na yung, ito na yung ano, pinakadulo niya, yung mga bato-bato na yan, no?
Dito, dito tayo lapit pa. Oo. Ah, yan oh.
Ano ba tawag sa ganyan bato? Basta, basta, rock formation, no?
Rock formation yan, rock formation. Formation.
Okay, ah, mapapansin nyo, yan, yan ang, yan ang magandang view.
Oh, yan yung dagat oh. Oh.
Yan ang mag, yan yung, yan yung ano, yan yung magandang view.
Ay, sorry. Oh, doon tayo, Macario, akit tayo doon.
Sa, sa daakit na tao. No, no climbing, nakalagay, no climbing.
Yan, yan lang. Hindi, dito lang, dito lang. Yan.
Yan.
Yan lang. Oh, yan.
Yes, no climbing.
Oh, yan oh, oh.
Pero yan, view. Malakas ang hangin. Kahit ma, kahit tirik ang araw, hindi masyado mainit kasi malakas ang hangin eh. Kasi nasa ano tayo, tabi ng dagat eh, no?
Oh.
Ayan, ah, ano ba?
Oh, yan.
Yo! Ito na mga kaibigan, ito, yan oh, yung windmill na yan, yung windmill na yan, oh.
Yo, mga tulengkes!
Yan, windmill, no?
You know?
Yeah! Woo! Ah, let's have someone, let's have someone, oh, uh, travel vlog.
Hey!
Let's have some ride.
Uy!
Mga baba. Ah, kalma, relax. Ah, uh, then, then, makikita nyo, yan, napakagandang tanawin, napaka sobrang mahangin dito sa, ano, no, kasi malapit tayo sa dagat.
Kalma, kalma, kalma.
Eh, alam mo naman, pag nasa, pag malapit tayo sa dagat, eh, sobrang lakas ng hangin. At mapapansin nyo, ah, uh, ito pa, ay, hindi pa, ano, pa clockwise yung galaw ng, ano, ng windmill.
Ayun na, Brad.
Tawag dyan, International Clockwise.
Okay, mga kaibigan, mga paa, mga kachuper, ayun nga, you will observe that nandito ako sa, nandito ako sa kwarto ngayon, no? Uh, this is our final, final video clip kasi paggabi na, eh, dito na kami kasi pagod na kami lahat.
Halika, halika dito. Ibababa ko na yung shirt ko.
So, na, nalibot na natin lahat, no? Uh, so, as a close, as a, as a closing remarks, no?
Naligo ba, boss?
Thank you sa mga nanonood, sa mga nanonood sa akin, no?
Tama ako na siya
I hope you enjoy my first uh, travel, travel vlog sa Ilocos, no?
Tulog na, daddy.
Uh, soon
Miss, miss, salamin ko, mi.
Wait lang, boss, ah.
may meron tayong another videos, no?
Wait lang, ah.
So God bless you all. Thank you and mabuhay.